Maayong adlaw sa tanan, so uban ko ninyo karon sa akong video. Karon nga video kay kanang magbalhin ko kanang accommodation, so nanghipos diay ko sa akong mga gamit. So mao pod diay ni ang pinakalisod diri sa kanang kuan no, kanang seasonal nga trabaho kay kanang magsige kag balhin og kanang lugar kung asa ka ma-assign. So gi-chat na diay ko sa among agency na okay na daw ibalhin ako sa akong bag-ong uh, accommodation. Mao nang nagdali-dali gyud ko ani og kanang panghipos kay usahay ni among kuan way ayo ni sila kay kanang magsige ra uh, kalit-kalit ra ka kwaon.
Ano man ang
So mao na tanan akong gamit, duha ka luggage, then tulo ka backpack, then kana dayong mga naa sa kuan plastic kay mga groceries ug kanang mga akong mga kaldero, tanan-tanan na nako nga gamit, sapatos, mga sanina.
Pulis lahat daw yun ang kailangan niyo. Probably yun.
Tapos sa gi kuan na dayon ko, gikuha na pud ay ko dayon, gisundo na ko sa among sa driver sa among agency. Duha diay ang nagsundo sa ako ano kay kanang murag duha na among na duha among agency. Ang kaning agency namo, tapos naa poy agency sa mga hotel. So duha ang amo, ang duha ang handle sa amo. Tapos pagkakuan ato kay gihatod ko niya didto sa among manager sa accommodation, which is layo-layo siya sa pikas nga accommodation. Ginaog na po didto ang akong mga gamit. Tapos ibalhin na pud na po nako sa kanang sakyanan ni sir kay para mahatod ko niya sa akong accommodation. Good thing ang akong accommodation is sa kuan na gyud ko, naa ko sa pinaka city, naa sa naa ko sa tunga-tunga sa kanang sa Glavni og sa main square. So dali ra kaayo ko ninyo makuan diri kung moanhi mo diri sa bansang Croatia. At least maka-share ko sa inyo og kanang mga ideya, hinaot makakuha mo sa akong mga mga gina-share sa inyo. So mao ni ang ilang kuan ha, dalan diri. Wala kay mga balay-balay no, kay murag layo ni niagi among nag-shortcut ang driver. So ambot lang nganong walay mga balay-balay diring dapita kay ni shortcut siya diri sa paingon ni siya sa Bundek na kuan part sa Croatia. Nganong sige man kog balhin-balhin og kanang accommodation? So ikwento nako diay sa inyo no, sa isda diay ko na-assign sa una. Tapos pagkahuman didto na kog assign, gibalhin na pud dayon ko diri sa city kay kung mag-winter diri, kung tingbugnaw na, mag-close ang mga hotel dito sa mga isla kasagara. So mao na ang mga uh, trabahante didto ipadala na pud na siya diri sa syudad. So diri na mo diri na pud mo magtrabaho. Mao nang daghan kay ko na kanang nabalhinan nga accommodation or hostel kay pag-abot nimo diri sa city, ibalhin naman pud kanila og kanang accommodation kung asa ka ma-assign. So sa kuan ato kay gi Gabii man mi nangabot didto na mi nila gipatulog sa hostel. Tapos pagka kuan dayon ana kay kanang gikuha na pud dayon mi sa driver para ihatod na pud sa accommodation kung asa mi manarbaho. So nagkuan mi kanang nagbalhin-balhin mig mga accommodation kay kanang wala pa naa pa sila gaayo nga accommodation gyud, which is mao ni among gipuy-an karon, bag-o pa ni siya nahuman. Nakapa kuan gani pud ko, naka-stay pud ko sa Westin Hotel dati mga two months uh, mahigit din na nagstay ko didto. Tapos basta daghan pa kaayo ko nang adtuan nga mga accommodation sa Zagreb Hotel, Westin Hotel, tapos sa Dubrovnik dayon. Mao ni siya ang kanang pinaka city na para pa city na ni siya nga kuan video kay kanang duol na ni dapit sa among accommodation. Gihatod ko sa among sir kay siya siya ang maghatag sa ako sa kanang susi. Tapos kanang kuan dayon gihatagan pud ay ko niya kanang towel o kanang mga kuan sa bedsheet na. Magbalik na diay ko sa akong trabaho sa hotel. Sa hotel na pud ay ko ma-assign karon kay gi-request ko nila. Pero okay lang na kay kanang one year one year na akong kontrata, tapos na okay na akong papilis. Tapos magka-I D na ko soon. Mao pud na ang inyong kuan kanang lantawon sa akong video kay mag-share ko kung kanus-a na ako makuha akong I D kay uh, maglaag ko pohon kung makuha na akong I D kay gusto ko makaadtog mga Italy ana kay duol ra man na diri, Schengen country man na siya. So pwede mi makalaag didto kung naa mi time, kung mag mag-leave man mi diri, at least ma-enjoy nimo ang imong pag uh, vacation pa. Basta naa na kay I D, okay ra na siya kay Schengen country. Tanan ng Schengen country pwede nimo maadtuan sa imong uh, kuan I D. Or more on hotel na gyud ang akong trabaho karon kay sa hotel ko nga uh, company, Maestra company ang among na kuan trabahoan. So gi-request ko nila nga magbalik ko didto kay nag-resign ang isa namo ka kauban kay nagbalhin na siya sa lain nga employer. So mao to, uh, okay ra pud sa ako, uh, at least kanang ang mga hotel man gud is kanang libre og mga pagkaon, at least makadala-dala ko og mga pagkaon sa among balay, at least maka-save-save na ko puhon. So mao na siya ang akong drama diri sa bansang Croatia. Uh, daghan pa ko ikuan sa inyo, i-share sa inyo nga mga akong naagian diri kay kung mag uh, O F W ka or abroad, dili lang kay permi kuan kanang happiness or mga kuan lang ang moabot sa imong kana kinabuhi. Moagi gyapon ka og kanang mga problema, normal lang yun na siya, pero naa lang na sa imo kung unsaon nimo siya pag kuan pag-solve sa problem or unsaon nimo pagdala, dapat positive ka always. Tapos mao na ni among kuan kusina diay. Tapos ang among mga kauban lutuan namo na siya dira. Mao ni ang kanang kusina namo, tapos naay mga oven, tapos induction daw na siya. Tapos diri naay naa mi mga labhanan, naa pod mi mga uh, kuan diri C R, tapos labahan, mga dryer. So daghan pud ay diri nagpuyo, no. Dili lang kay kami, naa poy mga local diri. So taman fifth, fifth floor ang among accommodation diri. So okay okay pod biya diri kay kanang wala kay dili kaayo siya kuan crowded. Tapos mao ni ang building paingon sa taas. Mao ni ang among mga accommodation diri. Magbalik na kog trabaho sa akong trabaho sa una. So mao ni among kusina diri, nang hugas mi. So naa pod diri, kumpleto na ni siya nga kusina. Pwede ka magluto diri, tapos naay mga kuan dira microwave, tapos naay lingkuranan, naay kaunanan, naa poy initan. Kumpleto na ang among kusina diri. Tsada pod baya diri kay kanang uh, dako kaayo ang area. Tapos mao na akong mga kauban, nagluto pod sila, tapos mao to happy na sila, charot, nga nagbalik ko. Dili na ko mag-inarte og dili na ko mamili og trabaho kay ha, pareha ra man gyapon sweldo ha, mag, para makatigom ko puhon. So mao ni ang among taas. Paingon ni siya sa taas. Stressful pud biya ang akong naagian diri no, kay kanang nagkaproblema ang akong papeles, mao tong natingga ko og isa ka bulan kapin. Tapos uh, okay ra kay kanang okay ra pod kay kanang gibayaran man pud ko sa uh, gisweldoan lang gyapon ko sa akong agency. Tapos nakakita pod ko, wala ra kay pod ko na stress kay nakakita ko og kanang part-time job diri sa Croatia. Okay okay ra pod siya kay kanang nakatabang-tabang pod sa ako ah, dahil nawala akong stress kay ma- bisag wala nag-stop work ko kay ginaayo pa akong papeles, naa gyapon ko'y trabaho, naa pa gyapon ko'y kita. So ang akong I D diri kay kanang ang I D ay diri sa Croatia is one year, one year ang validity. After anang one year, i- uh, i-process na ay kuan na nimo, i-renew ang imong I D. Tapos ang ako pong kontrata is one year tapos renewable. Na dili lang ta mahadlok kung moana sila ga kanang kuan seasonal. Kay ako gyapon si niagi ko ana seasonal ko dati, six months ang akong kuan ang kontrata, pero depende para sa ako ah, kay sa akong naagian gyud kay kanang depende ra sa sa imo sa imong sa kung Kung buotan ka, kung okay ka sa imong trabaho, kuwaon gyapon ka sa imong chef or sa imong mga supervisor na ibalik ka nila sa ilahang uh, imong gitrabahoan. So nag-ulan diay karon diri, kusog kaayo. Ingat ang tanan og God bless you sa inyo.